Hey, good evening po.
Good evening po.
Ayan.
Ayan, papanoorin daw nila yung ano, papa,
Ayan, at uh, kakakain lang nila.
yung si Russell.
Ayan po si Russell. Ayan si, ayan.
Tatay, panoorin po natin yung ano, yung vlog nila. Sabi po kasi ni Peking Bombay, nag pumunta daw po sila sa amin sa Luzon.
Oo. Mm, sige, ayan, at uh, panonoodin nila yung, uh, yung uh, upload ni Pugong Byahero.
Ah, yung upload ni Paul.
Baka po na-upload na yun.
Oh, ina-upload na nga yan ah. Oh. Oh, sige, play mo.
Kaya magandang hapon po. So ngayon nandito kami ngayon sa umaga, no? At pupuntahan po namin ngayon ang mga magulang po ni Russell kasi it's been three months uh, na ihatid natin si Russell sa mga magulang, no?
Ayan.
At may nakita po dito sa Davao.
Ganun po.
Mga magulang para makamusta. So kailangan po natin puntahan sila para kahit paano po ay uh, malaman o malaman nila na okay sila.
Bubo.
Dagdagan mo nga volume ay.
Pero
Yan, alam mo yan, Russell, kung saan yan?
Yung si Archibald.
although nagtatawag
Ah, si Russell pala yan?
Miss ko na po yung daanan.
sila sa Messenger at nagtatawagan paminsan-minsan,
<laughs> Miss ko na yung
Ayan, tama na.
pero mas importante pa rin po or importante pa din na
daanan. Miss ko na yung niloloko ko.
Ah, ayan.
napupuntahan po natin yung kanilang mga magulang para hindi po sila nag-aalala. So it's our responsibility rin po bilang isang uh, uh,
Ayan.
Miss ko na yung daanan namin.
sponsor, no, na kumuha kay Russell na tayo din ang bibigay ng uh, personal na okay ang kanilang anak. Kaya kahit napakalayo po nito, alam niyo po yung pagbiyahe namin dito mula Davao, para ka pong pumunta ng Bicol, ganun po siya kalayo. Just back and forth pa.
Layo pala niyan.
Mula Manila papuntang Bicol, ganun po siya kalayo. Kaya pasensya na kayo kung hindi natin sila lagi napupuntahan. And I know, naintindihan din to ni Russell dahil sa hirap nga po niyang pumunta rito sa kanila.
Oo.
So ngayon nakasama ko is sila Ayan sila Paul at si Peking Bombay. Kami lang po ngayon yung magkakasama. Ayan. And alam ko na miss din ni Russell itong lugar na ito, kaya kuhanan lang po natin ang video para makita niya yung dinadaanan natin.
Ha? Ayan, daanan sa inyo? Ayan, na-miss ni Russell yung daanan nila.
Dahil uh, namimiss niya itong puntahan. And uh, ganun talaga eh, lalo kapag ka malayo ka sa
Ayan, dinadaanan. Marami sigurong bayabas dyan, ano?
Diyan po kami nangangain ng ano,
kinalakihan mong lugar, mamimiss mo ito.
Nang- <laughs> Nangangahoy.
saging.
Pagdating na ito, eh makita niya itong lugar
Saging ng ano, saging ng unggoy.
Oh, ayan, nakita mo daw yung
na kinalakihan niya.
Bahay kami dyan.
lugar, oh. Malapit yan sa inyo, Ninita? Layo.
Malayo.
Oh, malayo. Oh.
Doon kami napunta.
Wow.
<laughs> Napunta namin.
Ayan, sino yan? Naglalakad. Si Pugong?
Yan, sa mga bago po natin nanonood na ngayon lang nakapag-subscribe or three months or one month ago nakapag-subscribe.
Papunta kay Ando.
So yung pupuntahan po natin yung pamilya po ni Russell.
Yan yung dati sa amin.
Yan, dito po sila nakatira kasi bundok na po ito ng ganyan ni
Ganyan din sa atin, di ba?
Oh, yung mga sa bukid.
Russell. So yung
Ngayon,
Mm-mm.
madadaanan natin dito ng mga bahay,
sementado na eh.
Para papunta sa Lakya yan, eh.
ito yung mga pinagawa natin pabahay sa kanila noon.
Ha? Para papunta kay Araw yan, eh. Oo, oh, ayan.
So lahat po sila nakatira dito dati, ang mga bahay nila dito ay mga aray, sorry, <laughs> mga dahon-dahon, mga trapal.
Oh. <laughs> May nat natawa si Ninita. Ikaw, Ninita, tinatawa naman si Pugong, ha?
Ayan, ngayon po sila nakapagpatayo ng ganito.
<laughs>
Dapa. Napilok. Napilok.
Patawa na naman. Ah, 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 ah.
Ay, hindi nakita.
Gawa-gawa na.
Parang mga walang tao.
Hmm. Wala ang pula yung ano.
Eh, yung isa pinagawaan dyan dati din.
Yan ba pinagawa lahat yan din, Pugong? <laughs> Ano yun?
Ano yung pang ganyan ng ano palay po,
Ah, bayo.
Ah, lusong.
ginaganyan po namin.
Lusong.
Lasong.
Lusong.
Lasong po sa amin.
Oh, lusong nga yun, lusong.
Eh ano, sapa, ilog po namin nililiguan.
O Russell, ito na yung
Saan?
Doon, dyan po.
Hmm, diyan ba naliligo?
lugar nyo. Pinuntahan namin.
Ayun, may uma ako dito.
Puntahan namin ang iyong papa at iyong mama, mga kapatid.
Ito na uma ko.
Tonto. Saka naakyat doon?
Para makamusta. Oh,
Doon ka natalon?
May ano ko dyan kamote.
Kala ko si Mylene ang nat napunta doon eh.
kapatid mo?
Parang si Ninita ang nakita ko dyan dati.
Ha?
Hindi.
Ba't nakarating ka dyan sa lugar?
Hindi ko na nakain yung mani ko dyan eh.
Hindi.
<laughs>
Ayun pala tinatanim.
Eh, sino yan, oh?
Alam ko si Mylene ang nagtatanim doon.
Ay,
Sige!
Sino yan? Sino yan?
Sige!
Oh. Ah, meron kayong mga baby na, oh.
Sino yan?
Pinsan ko po.
Kapatid ma?
Oh.
Kapatid mo yan?
Hindi po.
Ay, ang daming
Liliit mo
Kapatid.
bibi.
nakapunta kami dito, ah.
Kapatid pa lang niya yan.
Kaninong bibi yan?
Sa lolo ko po.
Ano,
Ayan.
Wow.
Bibi?
Dito po sa lugar na ito,
Bibingka.
Ay, ano po ng lolo ko?
naglalakad, nag-igib.
Bibingka.
Binigay po ng lolo ko.
Yan sila Russell.
Mga itik? Sa inyo yan?
Ah.
Opo. Isa
Hmm.
Nako.
lang po sa akin binigay.
Mm.
Tas
Hindi ko
Ah, dumami na.
dumami.
na po na ano.
Tas dumami na.
Hmm. Ay, dami na ah.
Opo, nanganganak na po.
Oh.
Oo.
Nanganak na yung mga itik.
Ilang bago yan? Hindi, hindi ko po alam kung ilan po yung nagpisa ay.
Oo.
Sampu po yung itlog.
Ayun, ang dami nga eh.
Na-miss ni, ni Russell yung mga itik.
Nagbablog.
<laughs>
Bagong ano pa lang po. Bagong ano.
Ang layo pala ng lakarin dyan, oh.
Ayun yung bahay namin.
Parang napunta tayo kay Araw.
Doon kami napunta.
Ah, layo pala ng gala nito.
Nanguha kami ng ano. Mais na ano. Ay, hindi sa na ay paniya.
May tao po dyan?
Sino yan? Sino yan? Hindi ko kilala.
Ay, yung motor nyo?
Apo.
Oh, yung pala ang motor nila.
Oh, may tindahan na sila Russell ah.
Ah, kinakargahan daw yan ng ano.
Oh, may tindahan kayo?
Apo. Ano? Ay,
Ay, si Puchi! Bakit nandiyan si Puchi?
hindi. Si Basti!
Ang pangalan ng aso mo?
Si Basti po.
Si Baste!
Kuya, alam mo dito mo?
<laughs>
Si Basti.
Ay,
Ah, si Basti.
hello?
Si Basti.
Ah, ay, kamukha ni Puchi eh. Oh.
Ano po si Basti?
Oh, hello?
Bakit parang yung tatay mo
<laughs>
Ay,
kamukha ng
Kamusta kuya?
teka, teka.
tatay ni Maylin?
Kamusta? Asan si ate?
Namiss ko na yung kapatid ko.
Asa sa babaw po? Ah.
Ah, nasa Davao.
<laughs> Kayo lang nandito? Hello?
Ayan, namiss ni Russell.
Hmm. Anong gawa ni ate sa babaw?
Hmm?
Ah, okay.
Andito daw po ako sa babaw.
Ito ba si ano? Ang pangalan mo nga?
Yes po.
Laika, nasan tong ate mo?
Si, ano, Ano pangalan niya?
Nasa babaw din.
Ayan, sino yan?
Si Maylin Gamay pala yung nakarating dyan.
Inaabutan ng kanyang kapatid. Hmm.
Ano pangalan nung nasa pinto?
Oh, si Maylin Gamay.
Ayun ba yung bunso? Russell?
Hindi.
Daga yan, si Daga.
Ha?
Hindi po.
Daga.
Ay, hindi.
Kamusta naman kayo dito, kuya?
Oh.
Kamusta po kayo?
Saan sa pin?
Ang baba ng luha ng batang to.
Ito yung dito kanina.
Oo nga, naiyak si Russell eh.
Kwarto namin yun eh.
Mm-hmm.
Ayan, si Peking Bombay.
Okay. So, kaya kami dumalaw para at least eh, makamusta namin kayo.
Ano pangalan, ano, kapatid mo?
Kamusta rin kayo?
Natawanan muna natin siya.
Okay. So, ah,
Naiyak si Russell.
Ayan, naiyak na tuloy si... Bigyan mo ng tissue na si Russell
sabi ko maingay yung iro.
Yung tissue.
doon.
Um, three months na kasi mula nung ano,
Siyempre na
Wala lagi sa trabaho.
uh, nadala po namin si Russell sa Laguna.
namimiss niya yung pamilya niya eh.
So, hindi pa kami nakakabalik dito.
Hmm, ayan.
Kaya ngayon lang kami napunta para uh, makamusta ka rin namin, no?
Sige, iiyak mo lang yan.
Makita si Russell na
Naiyak siya na masaya siya dahil uh, nakita niya kahit na ano, kahit dito lang sa video lang.
masakit.
Minsan dito ako natutulog.
<laughs> Ay, totoo.
<laughs>
Oh, ayan, bigay mo yan. Mm.
Oh, ah, okay.
Hmm.
Sumpay kabalaka gid Russell
Sige, iyak mo lang yan.
kanang ginikanan kay Russell yan.
Oh, kasi na-miss niya yung ano eh.
Okay na naana diyan pero okay ra kanami so uh, tulad sabi
Na-miss niya yung kanyang nanay.
Kaso wala ata nanay niya diyan eh.
Pamilya.
siya
O, saan yung...
Nag-aalala daw po sila pero okay lang daw po kasi inaano na daw po, may ano daw po sila, may tiwala daw po sila kay Lord po.
kinabuhi bata ka Inoy
Hmm.
Hmm.
kinahanglan gid ko ron kaaha gid yan kaaha gid personal di kuno ko makoy makoy kaiyo ko kana pwede na makakuha so di ako ma-aircon ka
Kaya nga si Quickie Bombay, the interpreter. <laughs> O, di ba? Kaya ka narito, Russell. O, laban lang, ha?
maiyo pero
Mm.
O, laban lang, Russell.
kanami okay kayo lang yan so
O, katulad ni Mylene at saka ni Ninita.
kabalo dito na niya pakanina
Oo.
O, di ba?
ako diyan pero kuan
Kaya ka napunta dito dahil ano? Dahil ano kaya ka napunta dito, Russell?
okay ra
Dahil?
Para po mag-aral.
man ba yan pero
Oo, may pangarap ka, di ba?
Oo.
Para po sa kinabukasan.
oh kada tuig nakay man
Hmm.
O, tiis lang. Makakauwi ka din naman.
Kinapos.
Oh, 'pag bakasyon.
Tatay.
Pwede kang bak- magbakasyon, eh.
Ang sabi niya sa akin, ah, sa akin nga medyo
'Di ba sinabi ni Pugong Byahero kanina na
Pag
maano siya,
magbakasyon.
bakasyon naman ay magbabakasyon kayo.
mabalaka o nag-alala kay Russell.
Oo.
Mm.
Pero ang sabi naman niya nga isalig na, isalig na daw sa sa'yo, si Russell.
Isalig.
Mm.
Pero kahit pa man daw nga
Bayot dito ba?
alam nila nga mabait ka, pero nag-alala pa rin sila tungkol kay si Russell, kay Russell.
Oo.
Tinanong niya si Russell kung pwede ba siya maka-uli ngayong December.
Oo.
Pero ang sabi daw ni Russell na hindi pa daw pwede.
Oo. Ah.
Kasi tapos na lang siya mag isang taon siya doon.
Oo, tama. Ah, napag, ah, tapos,
Nagmul
Yung mukha kasi yung mukha!
yun nga, napakalayo ng paghahatid mo namin.
Dapat wala tayong picture dyan!
So,
Ba't wala sa atin yun?
sayang yung oras. Yung pagbakasyon niya dito, ihahatid mo pa, malayo.
Kanina, oh, ayan oh.
So, dapat kung bakasyon lang talaga siya pwedeng ipagbakasyonin po. Basta huwag kayong mag-alala, si Russell ay okay naman po siya,
Ito pala itong mga ito.
Oo.
no? Huwag kang mabalaka dahil, oo.
noon okay man gid siya didto kay maayo man pod pag-atiman ninyo didto atiman ninyo ninyo si Russell.
Mm.
Maayo man pod ang pag-atiman sa ilang gipuy-an didto sa kuan.
Mm.
Pero katong mama ni Russell aso na gid untag kabalaka sa, sa iyang anak si Russell, pero ko lagi ingnan nako si katong akong asawa nga ay sa kabalaka
Mm.
Minsan daw po sabi ng kapatid ko,
kay maayo pa kay
naaalala daw, naalala daw po ng kapatid ay mama ko nung mga pinupuntahan ko.
naa si Russell sa maayong pagkaakuan na nagakuan sa
Pinupunta
Yung asawa daw niya, na ano daw, na
Mm.
Saan? Saan?
ano na daw na nag-alala daw kay Russell.
Sa mga pinupuntahan daw ni Russell.
Mm.
Pero sinabihan daw niya na
Mm.
Eh di yung, kaya alam ko na kung saan sila pupunta sa Itikan.
huwag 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 sobra mag-alala kasi na nandoon naman sa inyo o
Itikan pala doon eh.
Mm.
maayos naman yung kalagayan ni Russell.
Okay. Mm.
Pero yun ang iulit niya sa atin na bilang ah, magulang, hindi maiwasan yung mag-alala sa
Magulang. Oo, ta oo, maintindihan namin. Siguro kung may signal dito sa kanila, lagi nilang mapapanood si Russell.
O sige, iyak lang. Ganyan din na dati si Mylene eh.
Yun lang, wala po, malayo.
Di ba, Mylene?
Wala talagang signal.
Ganyan si Mylene eh. Pag nakikita niya si ano, pag nakita niya si Mylene Gamay,
Kailangan pa nilang pumunta doon sa may Umayon para mapanood nila si Russell doon sa video. So dito kasi wala talaga, walang kuryente, walang piso wifi. As in bundok na bundok.
Wala
bakit si...
Wala pong communication dito.
kasing signal doon sa kanila.
Kung hindi mo sasadyain.
Oh, mahirap.
Kung may signal sana,
Kaya kami pumunta dito para yun lang.
Mahirap pala ang signal doon sa inyo.
pwede
Ah,
Ano?
makausap lagi si Russell.
masabihan natin yung magulang niya na si Russell ay okay at huwag silang mag-alala.
Kaya nga pag ay mag... Mm.
Pala, kaya mahirap.
Ito po. Ah,
Pud nako ka kontak si Russell kay kada semana usahay pag duha ka semana ay ako makatawag kang Russell.
mm.
Pero sa ikuan lagi sinimana ra ko mo kuan tawag.
Mag-alala tayo. Makatapos po yun si Russell, ano? Mm. Laika! Ka!
Laika.
Mm. Laika, kausapin natin si Laika. Oh. Ah, goodbye na.
Yan, Laika.
Oh.
Eh, sabi ko sa'yo kanina, sabi ko sa'yo,
Ikaw?
Mm.
Sige, kaya mo yan, Russell.
Ikaw na sa
Oo.
Kasi kay Lami?
kung anong gusto mo sulti kay ate.
Laika.
Ah.
Laika yan.
Anong gusto sulti?
Ah.
Ay, iba pala yan.
Gusto niya kay Ate Russell.
Laika.
Ah. Mm.
Ate, hinihilak ko.
Oh, na-miss lang ni Russell talaga. Oh.
Nag-iyak siya.
Anong gusto sabihin?
Sinuot yung damit mo.
Pinaiyak siya dahil na-miss daw niya si Russell.
Love mo si ate? Love mo si ate?
Alam, mabuti pa hindi ka namin pinanood yan.
No?
Iiyak ka pala.
Hindi, okay lang na mapanood niya dahil
Hindi pa rin
Okay lang.
at least makita nung uh,
kamukha ni Ate Russell.
Kasi malayo.
yung, yung ano niya.
Oh, Russell, wala dito si nam- mama mo.
Oo.
Saka si, ano, pangalan tong imong, ano, ate? Si Kayla May wala dito.
Hmm, wala yung mama niya eh.
So, ito lang nadatnan namin si Russell.
Sili.
Oh, ang dito.
Sili naman talaga yan eh.
Meron tayong
Ang dami pala sili dyan.
pupunta na ako. Okay na si Russell.
Ay, saan sili?
Ha? Eskwela mo?
Ay, oo nga pala sili.
Anong grade ka na?
Laika.
Pag-aaral.
Oh.
O baka may mantika pa dyan.
Nag-exam pala.
Isang ganto po, pag isang ganto, isang may-ari po ng kapatid
Nag-exam. Mm.
Oh, iba yung
ko.
Ayun dito.
topic niya, iba na yung topic niya.
Iba-iba po.
Nag-exam din
Oo, maganda yan.
Sili.
Oh.
Maanghang ba yung sili sa inyo?
Ayan, so si Russell naman ay mag-aaral pong mabuti doon.
Russell, maanghang yung sili?
Huwag niyo nang maiyak.
May, sa inyo mainit maanghang ang sili?
At ito at least napuntahan namin kayo dito para mapanood kayo ng araw-araw ng pamilya. Kulang lang dahil wala yung kanyang nanay eh.
Pag nag-harvest po kami ng sili,
Oo.
So, maghapon naglalaba doon.
kasama yung mga kapatid ko, mismo po.
So kaya naman, uh, at least may kamusta rin. Lagi sila dito.
Kay
Bakit
Hmm, Laika may
Laika, siguro yung allowance sa pinapadala kay Laika,
Sana
Oo.
pinapalago niya.
tinawag nila nila mama.
Business minded ah.
Para makita ko.
Kasi si Laika po ay scholar na ni Tita P B Love.
Hindi nga makatawagan ka kasi wala daw
So,
Wala.
signal, be.
ay sorry, si ano ang pangalan to?
Hindi po, sana pinasundo nila ng kapatid ko.
Wala si nanay mo?
Kayla May. So, meron po siya dito
Ah, o sige,
Eh, malayo
maliit na tindahan eh.
sabihin mo.
ata yun eh.
Pag tumawag ka,
Pinuntahan eh.
Kay ate may tindahan?
pag tumawag at may signal, sabihan mo ha.
Talino ng ate mo, si Kayla May oh.
O, sabihan mo yung mama mo.
Ayun oh.
Pag tumawag.
Ito, may maliit silang maliit na tindahan.
Isama, isama na lang lahat sila dun sa bayan.
So tama, dahil dito sa lugar nila walang tindahan. O may nakasulat pa.
Ano yung tulad?
Bawal mangutang.
Sinulat ng kapatid ko yun.
<laughs> Ayan. So good morning kay Kayla May daw itong
Ikaw niya?
Wala kay may,
tindahan.
Bye, bye.
Yung pinapadala nating allowance sa kanya ng ni Tita P B Love ay ibinibili niya ng mga pang-grocery na pang-tindahan
Babaw lang nakita ko dun eh. Bawal mangutang. Ito, matatawa tayo dito.
Bawal mangutang.
para makalago daw kahit paano at hindi mahurot agad. <laughs> Kayla May, ah. Ang talino ng bata.
Ano po?
Magaling mag-isip eh.
o, ano ba mayroon dyan sa tindahan mo, Russell?
Ayun.
<laughs> Iilan lang po yung laman eh.
Sorry po doon sa maingay. May iro. Pupuntahan ko sana si Ivan sa kanilang bahay.
Maingay si Puchi.
Kaya lang wala daw po.
Puchi, huwag kang maingay ha.
So, doon sa susunod na lang na biyahe ulit, eh, sadyang napakalayo nito.
Umingay.
Kaya daw dito nasa
Ito yun!
Wala pala signal.
O A, malayo.
Yun eh, si Puchi yun eh.
Hindi naman kami pwedeng magpahapon ng pagpunta dito.
Ay, si Puchi, Basti!
Dahil uh, pabot din naman po ako ng
Sanay na ako sa Puchi.
Ah, si
oras.
Wala na.
Saka yung araw maaga kami
Basti pala yun.
Wala nang mata yung
Basti!
umaalis para sakto ngayong oras ay alauna.
batang to. Wala nang mata, kumain kasi ng sili.
Maabutan namin dito. Kaya lang wala po, katitipero si Russell. So, kinakausap lang ni Edito si tatay para hindi siya mag-alala dun sa kanyang anak.
Ano yung aso mo?
So, kinakausap ni Edito si tatay.
Ibang aso pala yun eh. Aso na tinatawag.
Okay. So, ah, hindi kami magtatagal kuya kasi uuli pa kami ng Davao, ha?
Mm-mm.
Salamat, ha? Mag-iingat kayo dito. And uh, huwag mag-alala.
Okay po.
Okay lang si Russell, ha?
No? Dalawa lang yung kapatid ko nakita ko.
Okay? Sige. Mabigyan ko lang kayo nito bago kami umalis.
Kulang ng ano, lima.
Ilang kulang?
Tatlo.
Sige.
Dadalawang kapatid lang pala na nakita.
Ha? Salamat.
Ah, ayan.
Oo, mag-ingat. Sa susunod ko na lang ulit.
Salamat
Ano itong bata na ito?
Okay. Nakuha ba yung padala ko nung nakaraan?
Oo.
Okay. Yan. Kasi yung allowance po niya nung ni Laika May, Kayla May, sorry.
Okay lang.
Oh.
Amo man kuan Kay Lami ay
Oo. Pag kay Lami ay pinapadala ko po yun sa GCash.
niya ba ikumpara lang kay
Kinukumpara.
ano para dili dili diya ritson paggasto
Ah, uh, maurot.
Mm.
Ay, inano pala nila. Yung ano po,
duha-duha.
Oh, mautak yung kapatid niya para dugay-dugay, pinalalago niya.
kunwari, allowance kay Lami, hindi po nila inano, inubos, ina, binili na ng paninda po nila.
Kasi dito na naman yung school ng bata. So yung five thousand, bibili niya ng mga sari-sari store.
Para po ma, ma, ano, matagal maubos, binili, ano po nila.
Siyempre kahit paano tutubo. Nga naman, ang galing niya.
Tutubo pa yan.
No?
Opo, para po matagal maubos.
Si Ivan po nandyan?
Oo.
Kasi din po po sa
Tama, ang
Nasaan si Ivan?
Saka
ano, may mababa,
galing.
tutubo yun.
may mababaon pa naman din po.
Mm.
This Ivan.
Di ba kuan ni oh, ni dumat amoy sa umaga.
Sa umaga.
O, kiss mo si papa mo dyan. Kiss mo.
Pero nag-aral pa to.
<laughs> Si Ninita.
Oo,
Hindi, napapano, na, na,
Tinating kay Russell.
Thank you ha.
nakakapag-usap naman sila eh.
Hindi na kayo magtagal, kami ay baka gabihin pag-uwi.
Kaso lang, yung mama niya, hindi niya nakita dyan kasi wala eh.
Sige po. Salamat po. Ano, ah, naintindihan natin si tatay, no, doon sa kanyang ano, ano. Pero huwag kang mag-alala tayo. Again, pag nung kinuha namin dito si Russell, buo ang loob namin na siya ay makakapagtapos po ng pag-aaral. At magti-thank you lang po ulit ako kay Tita J B sa sponsor po niya sa kanyang pag-aaral. Marami pong salamat.
Ah, katong nila kay okay.
Bye-bye. Laika. Bye-bye, abay ka. Mag-aral eskwela ha. Eskwela tarong ha.
Sige sa ulo.
Hmm. Ha? O, pag uwi ni ate, may pasalubong sa inyo yan. Daghan ang daghan naman naipon ni ate mga salubong
Ay, may duyan pala kayo dyan eh.
Ayan pala yung duyan ni Russell yan eh.
sa imo, mga sanina. <laughs> Nag-iipon yan si Russell ng mga package.
Mas matangkad pa po yan paglalaki sa akin. Matangkad po yung kapatid.
<laughs> Ayan, uwi na po kami.
Kala ko si Ivy.
Wala si Ivan dito eh.
Ako, iyak na rin si Maylin, oh.
Waro si Ivan. Waro?
Ah, iyak na rin si Maylin, oh.
Ah, wala si Ivan. Ah, Umaya. Oo. Uya.
Malapit na ang Christmas, mga kababayan, baka gusto order ng solar Christmas light na may fifty meters long, waterproof and good quality.
Ah, lapit na ang Christmas.
Pwede na po siya pang indoor at saka outdoor.
Pwede pa na
Oh,
Para po
babasahin na.
papanoorin mo ulit.
makasigurado na kayo ay
Oh, panoorin mo
Wait,
mapupunta sa legit
ulit.
tanungin natin si Russell.
na account ng P B Team Solar, hanapin lamang po ang mayroong one hundred fourteen thousand followers o tumawag sa zero nine three one one four two four two
<laughs> Oh, wala. Stop na, stop na. Panoorin mo na lang ulit bukas.
Mm, tapos na yan.
Order na!
Oo, mapa.
Eh, kuha na ng tubig si Russell.
Oh, tubig. Kalikuha para maibsan.
Dali, dali. Painumin mo ng tubig. Oh, ayan, yung tubig.
Oh.
Ayan na. Ayan po si Maylin.
Okay na, okay na, Russell. Ito na, mahiga.
Russell.
Halika dito. Para panood mo na eh. Ako, iiyak po pala si Russell.
Mm.
Oh, namiss ko talaga sobra.
Hmm, namiss niya.
Namiss. Oh, namiss daw.
Hindi, hindi pa nga niya nakita kanyang nanay, tsaka ibang kapatid daw niya.
Oh, eh, andito na yung mga kapatid mo.
Kasi wala naman doon.
Oh, oh hug, hug mo.
Uh, okay lang, Russell, ha?
Hug mo yan. Hug, hug mo nga, Mylene. Na, na, Nea.
Hug ninyo, hug niyo si Russell.
Oh, hug. Oh, ayan, oh.
Hug niyo si Russell. Ninita.
Dali na.
Dali, hug.
Wala yun pala.
Ay, yung dalawa naghagan.
Makahag. Wala yung
Oh,
Di ba sabi mo, hindi mo nakita yung kapatid mo?
ah.
Ayan na yung tatlo.
Uh, okay lang yun at least eh.
Ah. Oh, ayan na. Tsaka di mo ba nakita yung nanay mo? Alika, oh. Ayan, ako na yung nanay mo, di ba? Naiyak talaga siya. Namiss niya yung mama niya. Kaya mo sa susunod, yung mama mo, pakikita natin. <laughs>
Ah, ayan.
O, tahan na, tahan na, ha?
At least nakita mo yung uh, pamilya mo, ano?
O, wala na. Oo. Sa susunod, hindi. Kasi matagal niya hindi nakita.
Oo.
Matagal niya hindi nakita sa ano, kasi pag natawag daw, hindi kasama. Wala palang signal doon sa inyo, malayo na.
Mm.
Mama.
Malayo. Ah, kaya mo yan, kaya mo yan.
Hindi, magpipint pa tayo bukas.
Mm.
May mape tayo assignment.
Oo, may pin. Ano, nandun sa anong envelope?
Basta ang ano lang namin, Russell, pag-igihin mo yung
Ayun.
Ah.
pag-aaral mo para matupad mo yung mga pangarap mo, ha?
Oh, yun. Kaya ka nan ayan, kaya ka nandito para sa iyong pamilya, di ba?
Yun lang yung... Oo.
O, kaya yun, yun yung ano, yun sila yung lakas mo, di ba? Sino?
Oo.
Sino ang ano? Sino yung
At saka nakakausap mo naman sila eh.
Nakita, nakita mo na yung sili.
Damit.
Niloloko ko sila.
Iba, yan sila.
Totoo si Totoo si Nita.
Nakita ni Nita yung duyan. Ano ba? Nakita niya yung mga itik.
Ah.
Pato, yung mga pato dyan po.
Bebe.
Oh.
Mm.
Mga itik yung...
Yung pinapasay.
Uma ko po.
Ha?
Ha?
Yung uma ko.
Ko yung uma ko eh.
Ang uma mo, lolo.
Ano yung uma?
Yung uma ko po yung
Uma.
Uma,
Uma.
uma ko.
lola?
Di po yung tinataniman ko.
<laughs>
<laughs>
Ah! <laughs> Hindi ko alam yun. <laughs> Hindi mo sinasabi, Maylin, kung ano yung uma eh.
Uma. Uma. Ay, yung lapis yung tinataniman.
Ah, hindi naman namin alam kung ano yung uma na yon.
Sa susunod, pupunta tayo, magtanim tayo doon.
Farm niya.
Mm. Uh, uh, di at least eh, napanood ninyo yung uh, ano.
Namiss niya yung uma.
Pwede mo namang ulitin ulit yun eh pagka yung ibang araw, pagka hawak mo yung cellphone mo. Uh, at least mapanood mo.
Para makikita mo pa rin.
Oh, sige, okay na.
Stop!
Oh, yan.
Bye-bye.
Pero wag na iiyak.
At uh, bye-bye na.
Bye-bye po.
Bye-bye!
Thank you po. Good evening. Thank you po.
Oh, good evening po sa lahat.
Bye-bye! Thank you po for watching. O, diba?
Oh.
Ayun na yung mga kapatid mo. O, ilan na sila?
Oh, ayan.
Ilan na? Tatlo. Hindi niya daw nakita yung tatlo.
Ano, natatlo.
Hmm. Pag-uwi mo.
Kanina sabi niya, hindi niya nakita yung <laughs> anim.
Hmm.
Lima daw.
At least marami siyang pasalubong
Lima yung
Kay Lami.
pag-uwi.
Ay,
Sabi ni
Sino ka?
apat.
sabi ni Daddy Paul, marami daw pasalubong si Russell.
Kay Lami ako. Laika. Ano Ikaw.
Nag-iipon daw siya ng mga ano, sabi doon.
Lagay.
Ha?
Bibi.
Hmm.
Ay, sabihin.
Di ba may mga ano ka, papasalubong doon, Russell?
Apo.
Oo. Pag ano, dadalhin mo yun.
Mm-mm.
Hmm.
Kaso, pwede naman daw magpa-package eh. Yung mga iba, ipapadala lang.
Ay, pagdadala ata doon. Ah, mag-thank you kay Daddy Paul.
Ah. Ah.
Sige.
Thank you, Daddy Paul.
Thank you po, Daddy Paul.
Hmm.
Thank you po.
Kay ma ah, kay Tita J B.
Kay Tita Gigi.
Kay Tita J B po, sa, sa aking sponsor at sa kay Tita P B Love po, na sponsor ng kapatid ko.
Mm-mm.
Thank you po, Daddy.
Sabihin daw si Russell sa kanyang mama.
Um, uh, ano po, yung salita po namin.
Oo.
Sige, bahala ka. Para maintindihan. Baka hindi naintindihan yung Tagalog ng mama mo.
Ama, ha, mama. Kasampot at iyo. Miss ko na kayo. Ingat kayo dyan palagi. Mag-aral po akong mabuti para sa inyo at para sa ating lahat. Eskwela, tarong to. Para iyo tibo, diyan no, para ya itaw tibo. Eskwela, tarong kay. Kako, kako kataong ka na ka.
Sabihin mo, okay naman ako, di ba, ma'am?
Ugara man kahit soy. Kako, kako kataong. Kasampot na niyo.
Okay na? Oh, sige.
Oh, naiyak lang kamo ako kasi
Oh, sige. Di ba? Oh.
masaya lang kamo ako. Huwag kayong mag-alala.
Oh, sabi mo, masaya lang kamo ako, huwag kayong mag-alala. Dali.
Sinabi ko na po eh.
Ah, sa, bisa, sa salitang Bisaya.
Ah, o di.